Alam niyo, mga kabayan, dito sa Canada, dahil alagang-alaga yung environment nila, marami pa silang mga ibon, mga wild animals. Tignan niyo yun, oh, yun, oh. Sa kapitbahay ko, squirrel. Tapos yung ibon yan, pag inano yan, ano yan, kumpul-kumpul na mga maliliit na ibon yan. Ayan, oh. Yan, puntahan natin kung, oh, ayan, oh. Kita niyo, ang dami niyan. Oh, ayun sila, oh. Kumpul-kumpul yung mga yan, marami, ayan, oh. Oh, ayan pa, oh. Tapos ayun pa, oh. Alam niyo ba na pati yung mga albatross dito pag dumadaan sa langit, tsaka yung mga wild duck, ang dami nila pag hapon. Hindi ko lang matsyempohan ngayon. Pag natsyempohan ko, kukunan ko rin ng video. Ayan, tignan niyo. Dami nila, no? Ayan, oh. Ayun. Ayun, lumilipad sa mga kapitbahay. Tuwang-tuwa ako sa mga bulaklak nito eh. Ayan, oh. Pag ano na siya, palaos na, yun, tapos na yung peak ng pamumulaklak niya. Ganyan ang itsura. Pero kapag hindi pa siya bumubukadkad, ganyan siya, oh. Kakaiba, no? Ang ganda, no? Ayan. Yun, oh, kakaiba siya. Pag hindi pa siya namumukadkad, ayan. Pero pag tapos na siyang mamukadkad, pagdating ng hapon, ganyan ang itsura niya. Kakaiba, no? Ang ganda, no? Ayan, no? Ngayon, mga kabalen, mga kabayan, ikukwento ko sa inyo yung neighborhood namin. Magmamarites muna tayo, ha? <laughs> Pero yung mabuting marites, hindi masama. So, alam niyo yung garden na yan. Ayan, oh, kita niyo, mga sili yan. Mga sili yan, ganyan. Tsaka meron silang beans. So, alam niyo ba na dito yung mga puti, hindi nila kinakain yung dahon ng sili. Eh, samantalang ang sarap i-ano niyan. Ilagay sa tinola, sa munggo, kung ano no pangluto, pang ano, pang sahog, di ba napakasarap ng dahon ng sili kahit sa amoy lagay. Sila ho, itinatapon lang nila. Ang kinukuha lang nila yung bunga. Ngayon, pag ganitong summer dito, maraming mga ibon dito, mga ligaw. At as in talagang makakapal na maliliit. Tapos minsan sa langit, makita mo pag ano, magtatakip sila na yun, nag-uumpisa na. Mga, ayun, kita nyo yun. Grupo-grupo yan. Pag lumipad yung mga albatross tsaka yung mga wild duck, ang dami nila. Kita niyo yung mga ibon. Ang ibig lang sabihin ng mga kabayan, dito sa Canada, dahil inaalagaan nila yung environment nila. Kumbaga, hindi talaga sila gaano nagpuputol ng puno dito. Hindi nila kinakalbo yung mga gubat nila dito. Talagang inaalagaan nila ng husto. Kapag nga ano eh, bawal yung mga gumagawa ng apoy sa mga ano, o kaya mga nagka-camping na gumagawa ng apoy sa mga gubat nila dito, sa mga mountain o sa mga hills. Kasi nga, ina-avoid nila magkaroon ng forest fire hanggat pwede. Nagkakaroon lang ng forest fire dito usually dahil sa mga kidlat na hindi naman maiiwasan. Pag tinamaan ng kidlat yung puno, tapos maraming mga tuyong puno.
Ngayon, alam niyo ba na mga kapitbahay ko dito, halos mga Pilipino, ayan. Ito, taga Cavite yata si ate, yan, Cavite, ayan. So, yung mga Pilipino dito, mahilig magtanim. Yan, imamarites ko muna yung mga neighbors ko, ayan. Kita nyo, mga Pilipino dito, mahilig magtanim. Kita nyo yung mga sili niya, ayan, oh. Dami niyang pangsigang, no? Ayan, oh. Yan. Tapos may mga kamatis sila. Ngayon, sa likod ng bahay nila, meron pa rin mga halaman to. Mag-aano na tayo kasi kapitbahay ko naman eh. <laughs> Tsaka kakilala ko, ayan. So, sa likod ng bahay nila, may halaman pa rin yung mga yan. Ayan. So, yung sabi ko nga yung mga Pilipino, hindi naman tayo mga tamad. Kahit nga saan tayo dalhin, masisipag tayo eh. Tingnan natin. Ayun, kita niyo may mga halaman pa siya dyan. Ayun oh, may mga upo. Upo yan. Yan. Ngayon, ayan pa oh, may mga tanim-tanim sila. So, usually mga ano yan, mga upo, mga mahilig sila magtanim, upo eh. Masisipag tayo mga Pilipino kahit saan dalhin, kahit nga sa trabaho, kahit saan mo dalhin yung mga Pilipino, pulido at kung magtrabaho tayo sobra-sobra sa oras kahit walang bayad. Ngayon ito pa, isa pang Pilipino, ayan. Kita niyo yung mais niya, ayan oh, taba oh. Ayan. May mais din siya, ayan oh. Kita niyo yung bunga, ayan oh. Kumpul, kumpul yung mga bunga. Yan, kumpul, kumpul yung mga bunga. Pilipino rin yan. Tapos ayan, kamatis. Ayan oh. So, mahilig magtanim yung mga Pilipino rito. Ayan oh. Tapos yung ngayon, yung akin. Ayan. So, Pilipino kami, tatlo magkakapitbahay. Ayan ang tanim ko sa harap. Hindi nasasayang yung bakod. Basta't pwede na lang kapitan ng halaman na kumakapit, tinatamnan ko yan, ayan. Nilagyan ko pa ng gulong dyan para nilagyan ko ng compost, lupa, para lang makapagtanim ako ng kalabasa. At hindi sayang yung bakod, hindi lang nakatiwangwang yung bakod. Ayan, oh. Kita niyo yung mga kalabasa ko. So, alam niyo bang hindi ako nawawalan ng ulam dyan araw-araw? Bulaklak pala ng kalabasa, sawang-sawa na ako. As in talagang sagana-sagana ako sa dami. Tapos hindi lang yun, pati mga kaibigan ko, lalo-lalo yung mga kapatid ko, nakikinabang din sila sa mga bulaklak ng kalabasa, pati na rin yung bunga, nakakahingi sila. Ayan, kita niyo, may kamatis pa yan, ayan oh. Sa loob niyan, sa kabila niyan, mga kamatis niyan, mga kamatis pa rin yan. Tapos sa loob niyan, mga kamatis dyan, ayan ah. Nakapaloob lang oh, kasi natakpan na ng dahon. So sa susunod, alam ko na kung paano ko ipoporma uli yung garden ko. Kita niyo mga bunga, ayan oh. So ngayon, itong kapitbahay ko na yan, hindi lang yan ang tanim niya. Meron din siyang tanim sa likod kagaya ko. Pilipino tayo ah. Yan. Di, papakita ko sa inyo. Marami din silang magtanim. Napakasipag magtanim nung mister nung kasama kapitbahay ko. Ayan oh. Kita niyo mga mais niyan, tataas oh. Ayan oh. Yan, punong-puno sila ng halaman yung mga ampalaya. Tapos meron pa siya doon. Ayun, ayun sa kabila. Yun, sa may banda doon. Mga mais din ang tataba.
Tapos yung akin, marami rin akong pananim. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayan, mula dito, ayan, saging. Akalain ko bang tataba itong saging na to? Ang alam ko, ornamental lang siya. Ngayon, tumaba na, oh. Makakagawa pa yata ako ng suman sa mga dahon niya sa laki. Ayan, oh, nasa tabi lang ng bahay ko. Ayan, ang mga sili ko, oh. Talbos ng kamote. Yung ang basil ko, wala nang, hindi ko na halos nagagamit eh. Tapos, ito yung oregano, ayan, oh, yun yung ginagamit ko, ginagawa kong tsaa yan. Maganda raw yun sa mga, ano natin, mga lapay ba ang tawag doon sa Tagalog? Yung pancreas. Ito yung lemongrass ko. Tapos, ayan, tadtad tayo ng mga, ano, ampalaya. Ayan, kita nyo, oh. Kita nyo yung ampalaya ko, ayan, oh. Oh, parang gubat na yung bahay ko sa dami. Ayan. Tapos may mga mais din ako. Ayan. Itong mga mais na tinatanim namin ng kapitbahay ko, pati yung kapitbahay ko, mga ano to, galing sa Pilipinas to, yung kulay puti. Wala ka kasing nabibiling fresh dito na ganon. Usually, marami dito, murang-mura pa yung sweet corn. Di ba sa Pilipinas, yun ang pinag-aagawan, yung sweet corn, di ba? Dito naman, wala kang makikitang ganito. So ito kasi, naluluto mo siya. Kahit naman yung sweet corn, eh, kaya lang pag ginisa mo siya, yung suam, sa Kapampangan ang tawag namin doon, suam, yung ginisang mais. Eh, mas masarap ang kulay puti kaysa doon sa mga sweet corn. Kasi ito malapot. Ayan. So, ayan, kita niyo yung mga kamatis ko. Ayan, oh, ang dami, no? Ayan yung mga kamatis ko. Tapos, nagko-compost din ako. Ayan, oh. Tinatapon ko na sa gilid. Oh, ayan, oh. Tignan yung mga, ayan. Ganyan karami yung mga tanim natin. Ayan. Ayun, lahat ng, basta't may nakita akong bakod na pwedeng makapitan ng mga, yung beans ko yan, oh. Ayan po, beans at saka kalabasa. Basta't may makita akong bakod na pwedeng kapitan ng mga pwedeng kapitan ng, basta't may nakita akong bakod na pwedeng kapitan ng mga kalabasa ko at saka yung mga green beans, tinatamnan ko yan. Yan, may mais din ako. Ayan pa, oh. Tapos, ayun, nakapagpabinhi na tayo ng mustasa. Tsaka pechay, oh. Ayan, mais na uli. Kita nyo, ayan, oh. Alam nyo, kulang pa nga itong space ko yan, oh. Gusto ko pa nga sanang dagdagan yan. Kaya lang, wala na tayong lupa. Kumbaga, eh, maliit lang yung space. Parkingan na kasi ng sasakyan namin yun. Ayan, oh. Kita nyo, kalabasa pa rin yan. Yung mga sili ko. Ayan, kita nyo. So, masisipag kaming magtanim. Ayan. Tapos yung kapitbahay ko, ayan, puti na yan sa kabila. Ayan, kita nyo. May mga kamatis din siya. Ayan, oh. Kaya lang kanila, more on, parang pan-display lang. Nakakain. Kinakain nila, kaya lang kakaunti lang yung kamatis niya. Tapos minsan nga, hinahayaan lang nilang ganyan. Hindi man yata nila pinipitas. Ganyan yung mga puti, parang aliw lang silang magtanim. Sa inyo yung, ayan, tignan mo, wala na kami madaanan dito. Oh, ayan. Kita niyo yung, ayan, oh. Ayan, kita niyo yung mga okra ng kapitbahay ko. Ayan.
Mga okra niya, sili niya, ayun oh, nakapaano nang, nakakahoy. Yung mais niya, ang tangkad oh, talo yung mga mais natin. Dati mas masarap, dati mas mataba ako magtanim sa kanya ng mais. Hindi nag-success yung kanya. Tapos ngayon, success na siya this time, ayan, second year, success na siya. Ako rin naman success, pero natalo yung lola natin, parang mas mataba yung kanya. Pero feeling ko, hindi lang yung basta mataba yung kanya kasi parang nagpalit kasi siya ng binhi. Nakabili uli siya ng ibang klase daw ng binhi na galing sa Pilipinas. So, feeling ko mas maganda yung klase ng binhi ng mais niya kaysa do sa akin. Pero in fairness, yung akin, proud na proud ako. Matataba rin yung akin. Hindi nila ako fini-fail na nagpo-produce sila ng mga bunga. So, ituloy pa natin yung pagmamarites sa mga kapitbahay ko, ah. Kita nyo, may mga kalabasa ako sa tabi lang ng daan niya, no? Ayan, oh. Oh. So, pag gusto kong magluto ng ulam, wala akong mailuto, kukuha lang ako ng kalabasa. Dahil palagi akong may bagoong sa bahay, eh. O, ayan, may pang-ulam na ako. Ganun lang naman ang buhay, eh. Palagi akong may nakahandang sibuyas at saka bawang. Nag-i-stock tayo para, yan. So, pag walang pang-ulam, punta lang ako ng harap o likod bahay, may ulam na kami. Kaya nga, mga kabayan, pag tag-ulan sa atin, alam ko imposible magtanim sa atin pag tag-init eh. Kasi nga napakainit ng panahon sa atin, di ba? Pero pag ano, pag medyo tag-ulan na, mga kabayan, magtanim lang kayo ng talbos. Ng talbos ng kamote, tsaka yung malunggay. Naku, hindi kayo mawawala ng ulam. Tsaka yung sili. Ayun yung kapitbahay ko, ayan o, ayan. Itong kapitbahay ko to, ayan o, may mga beans din sila, o, kamatis. Tingnan niyo yung kamatis nila, o. Ang laki, no? So, yung mga Canadian, ang libangan nila dito usually, ano, pagga-garden. So, kung sa Pilipinas, pagtotong-its ang <laughs> naku, huwag niyo ho mamasamain, ha. Pero ako'y nagtotong-its din nung nasa Pilipinas at saka marunong din po akong magbingo. Pero sa atin kasi, yun ang libangan natin, di ba? Yung mag-bingo, magtong-its paghapon. Nung nga umuwi ako sa Pilipinas, kabi-kabilaan ang sugalan eh. Sa mismong bahay namin, nagpapasugal din yung nanay ko. <laughs> So dito, kung sa atin, karamihan, ay ang libangan eh yung mga pagsusugal, tong-its, bingo, ganyan. Dito ho, gardening. Ayan. Gardening talaga. Naku, mga kabayan, wag yung mamasamain ha. Walang personalan dahil ako marunong din ako magbingo. <laughs> Ayan. So, yun hong kaibahan. At saka kasi dito, kahit naman siguro gusto nila magbingo, hindi rin nila magawa. Kasi ho, pag taglamig dito, sarado lahat ng mga pinto yan, bintana. Hindi kayo nakikita, for 7 months, hindi kayo nakikitang magkapitbahay dahil sa winter. Kasi ho, 6 months dito, 5 to 6 months yung sobrang lamig eh. So, hindi kayo lumalabas ng bahay, maliban na lang kung papasok kayo sa trabaho o kaya sa school. So, hindi nagkakausap yung mga magkakapitbahay dito. So, imposible magkaroon ng tong-its o bingo. Yan. Eto yung Pilipino din ang nakatira dyan.
Pag summer dito, mga kabayan, ganito yung ginagawa ko. Dito tayo nagwo-walkathon. Ayan. Kasi dito maraming sidewalk dyan. Ayan, sidewalk, sidewalk. So, nakakapaglakad tayo dyan, straight, ganyan. Yung bahagyang lakad lang, parang exercise natin. Ayan. Para hindi tayo matuluyan sa diabetes at saka bumaba yung mga blood pressure natin. Ganyan ang maintenance natin. Ayan. So, maganda naglalakad. So, habang naglalakad ka, kahit wala kang kausap, Pilipino tayo, di ba? Para ka rin nagmamarites. Para na rin ako nagmamarites sa sarili ko. Kasi, siyempre, napagmamasdan ko yung mga kapitbahay ko. Ay, Pilipino palang nakatira dito. Ay, puti pala to. Ay, mukhang masungit. Ganun eh. Habang nagwo-walkathon ka. Tapos alam niyo ba na one time, pag last year, nagwo-walkathon ako, yung ganyan. Yung, alam niyo yung mga damo yan. Yung mga kapitbahay kong yan, minsan naglalabas sila ng mga laruan, sewing machine, yung Singer nun, yung Pilipino eh. Yun nga, nakuha ko yun sa Pilipino nun, binigay sa akin, inalok eh. Ilinalagay nila yung mga ayaw nilang gamit. Yan, may nakuha nga ako mesa dito last year, itong spot na to eh. May nga, naglalagay sila ng mga upuan, mesa, toys. Nung isang araw, dalawang kahon ng toys ang nakuha ko dun. Inilalabas nila yung mga ayaw nila. Tapos, lalagyan nila ng papel na nakalagay, free. Ibig sabihin, pwede mong kunin yun. Kasi pinamimigay nila, maayos-ayos pa. Kumbaga sa ano, slightly used lang. Lalo na yung mga laruan. Alam niyo kung anong ginawa ko sa laruan? Mamahalin yung mga laruan. Tsaka mga reading books, material sa mga bata. Yung parang nursery book. Yung pangbata na mga istorya, yung makakapal. Ang mahal sa atin noon, nabibili mo yun sa mga SM, di ba? Kinuha ko habang nagwo-walkathon ako, nakita ko, di kinuha ko. Tapos na naman ginawa ko, nung nagpadala ako ng balikbayan box sa mga pinsan ko, ipinadala ko sa kanila yun kasi sayang. O, kung may mga apo sila, may mga pamangkin, may mga anak silang maliliit, malalaro nila yun, hindi nila kailangan bumili. Ang gaganda. Sinama ko dun sa balikbayan box ko. Eh, ngayon nga, wala pang nagtatapon eh. Nag-aantay nga ako may magtapon eh. Walang <laughs> nagtatapon. Kasi pag gusto ko, yung isa nga, yung sewing machine na pag binili mo sa atin yun, nasa 5,000 hanggang siguro mga 8,000 hanggang 10,000 ang brand new nun, yung sewing machine na Singer, yung pangtahi. Inalok ako ng Pilipino, ba, ano din naman nagagamit, baka gusto ko raw. Kinuha ko. Pinadala ko rin yun sa balikbayan box. Isinama ko doon sa balikbayan box. Binigay ko sa nanay ko. Sabi ko sa nanay ko, ibenta niya kung may bibili, sayang. O kaya naman, kung ayaw niya, ipamigay niya. O kaya siya. Sabi ko, kaysa sa masayang. Alam niyo ba na ito pala ang asparagus pag lumaki? Ayan. Yung kinakain nating asparagus na parang walang dahon. Pag pala pinalaki mo yun, ganito pala kalaki. Ayan. Yung palang kinakain nating asparagus, ano pala yun? Bagong sibol lang yun na halaman. Tapos hina-harvest na nila. Pag pala lumaki siya, ganito siya. Ayan ang itsura ng asparagus. Mataas pa sa akin, no? Ganyan pala siya kataas at kalaki.
Ayan na naman yung maraming ibon, no. Ipunin natin. Tapos, kita mo, ayan. Parami sila ng parami. Oh, ayan, oh. Kita nyo yan, ayan, parami sila ng parami. Tapos, sabay-sabay silang lilipad niyan. Maraming mga ganyan dito. Ayan, oh. Ang ganda, no? <laughs> Oh, ayan, oh. Punong-puno yung bakod ng kapitbahay ko. Ayan, oh. Ayan sila, ang dami. Oh. Uy, ang dami nila. Oh, kita nyo? Dahil alagang-alaga yung environment dito. Marami pang mga wild animals kagaya ng ibon. Ayan, ganito kaganda yung neighborhood namin. Ayan, oh. Marami mga sunflower. Ayan. Mga namumulaklak. So, habang nagwo-walkathon ako, nai-enjoy ko pa yung view. Ayan po, oh. Ayan, oh. Laki ng mga sunflower. Dati nagtatanim ako niyan. Kaya lang, ang lalaki, tsaka gastador din sa tubig. So, hindi na ako nagtanim uli. Eto, mga kabayan, ayan, yan, yan. Ang daming halaman, no? Pilipino rin ang nakatira dyan. Ayan, hindi ko sila kilala, pero nakikita ko sila Pilipino. Pag nagkikita kayo, parang, alam mo, ngingiti lang kayo, kikindat, ganun. Pero hindi kayo magkakilala. Pero magbabatian naman kayo. Hindi nga lang kayo mag-uusap, hanggang ngiti, ngiti lang at saka, ano. Tapos, alam niyo ba na, sa mga neighborhood namin to, pag naglalakad ako, aliw na aliw ako. Dito sa garden ng tong neighborhood namin. Ayan. Matanda ang nakatira dyan eh. Parang feeling ko mag-isa lang siya. Pero hindi pa siya super tanda. Siguro mga, ano siya, retire mga 60 plus, ganyan. O kaya magsi-70 pa lang. Malakas pa siya eh. Ang ganda ng garden niya, oh. Ang daming burloloy. Yung pagkaburloloy niya, alam mo yung talagang, ito yung sinasabi nating hardinera na to the max ang hilig. Kung mahilig ako sa garden, parang mas mahilig siya. Ayan, oh. Kita nyo, talagang merong mga burloloy pa siya, may mga paibon-ibon pa siya. Paano, tapos may mga wheelbarrow siya, maliliit na bike, mga estatwa. Talagang kumpleto yung garden niya ng accessories. May mga lumang upuan pa siya. Tapos meron pa nga siyang parang boat eh. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Ayan, parang maliit na boat. O, tapos may mga owl pa siya, may mga pusa. Sabi ko sa inyo, ito yung garden to the max, yung complete with accessories. <laughs> Ika nga, talagang pinagkakagastusan niya. Ayan. Sa, alam niyo, ganyan, ganyan din sana ako, kaya lang wala po akong time talaga. Sa trabahong bahay pa lang ho, ubos na. Ayan. Talagang bilib na bilib ako sa kanya. Ay, nako. Nabawasan na nga yung bloom ng garden niya, pero ang ganda ng garden niya. Pero puti ang nakatira dyan, mga kabayan.
Eto pa, bahay din ng Pilipino yan. Ayan. Kita nyo, ang dami niyang mga halaman sa harap. Pilipino din na nakatira dyan. Ayan. Sabi ko na sa inyo, gardening ang libangan ng mga Canadians dito. Alam niyo ba yung bahay na yan, dating nakatira dyan, Pilipino. Ang trabaho ng mister niya sa ano, sa ano ba yun? Sa radio. Maganda yung boses. Kapampangan pa nga. Nagtatrabaho siya sa ano, announcer siya ng radio. Yung host. Maganda kasi yung boses, Pilipino siya. Ngayon, kaya dyan siya nakatira, maliit, maliit, napakaliit lang ng bahay na yun eh. So, yung nagpasok sa akin ng trabaho sa fast food, kamag-anak niya yung may bahay, yung dating may bahay niyan. Tapos ngayon, ano, bagong dating din sila dito. So, parang nagpupundar pa rin sila ng mga ano nila, yung mga, kumbaga, eh, wala pa silang ipon para makabili ng malaking bahay. Tapos yan, Pilipino din yan, nakatira dyan. Dati kong kasama sa trabaho sa fast food. Ngayon, ano siya, may daycare siya, yan, daycare. Ang trabaho niyan, mag-alaga ng yung mga bata. Yung babayaran ka para alagaan mo yung bata, mga anak nila habang nasa trabaho, ganun, daycare, di ba? Ayan. So ngayon, yung Pilipino, tuloy natin yung kwento. So ngayon, yung Pilipino nakatira dati dyan, dyan sila nakatira, di ba? Pinagtsatsagaan nila yan kasi nga, wala pa silang ipon. Wala pa silang ipon. Pag bagong dating ka dito sa Canada, nag-i-start ka pa lang. Lahat parang from, ano ka, parang start from scratch ka. Kumbaga sa ano, parang bagong may asawa ka lang na magpupundar ka pa lang, ganun. So, tiniis na muna nila dyan. Tapos ngayon, pagkaraan lang ng isang taon yata kung 2 taon, nakalipat na sila sa mas malaking bahay. Kasi okay naman yung kita nung lalaki na eh. Pero yung wife niya, full-time housewife, Kapampangan. Marjorie yata ang pangalan niya, full-time housewife. Ngayon, eto yung school ng anak ko. Ayan, dito nag-aral ng grade school yung mga anak ko, yung tatlong anak ko. Dumating kami kasi dito, 2 taon, 5, at saka 6 na taon yung mga anak ko. Ganyan sila kaliit. So ngayon, bagong dating kami dito, sabi ko na sa inyo, wala kaming dalang pera. Magkano lang ang dala naming pera. Kumbaga sa ano eh, wala ka pang pangluho. So, alam nyo ba na pag bagong dating ka dito sa Canada, yung pinaka mo, eh, kumbaga sa ano, papasyal kayo, yung unang taon ninyo, 2 taon, 3 taon, dito sa Canada, medyo magtitipid kayo, hindi pa kayo makakapasyal-pasyal. So, alam nyo ba na yung playground na yan ng school na yan, kung saan nag-aaral yung mga anak ko, Diyan lang naglalaro yung mga anak ko. Yan na yung pinakapasyalan namin kasi libre. <laughs> So pag summer, lumilipas lang yung oras namin sa mga playground na ganyan. Libre yung mga yan, walang bayad eh. Diyan lang. Eh, tapos matatapos mo yung buong summer na diyan lang ang nararating namin. O kaya yung mga park na malalapit dito na mga libre lang. Hindi kami nakakalabas ng yung mga outside the country travel. O kaya, meron mga mangilan-ngilang Pilipino bagong dating dito na galing ng mga Dubai, nakakapasyal kaagad sila kasi may mga pera yun pagkagaling ng Dubai. Ano sila doon, usually mga accountant eh. Tapos pagdating nila dito, medyo afford nila kaagad yung magkabahay o sasakyan kasi may mga pera yan, may mga ipon na galing Dubai. Pero yung mga kagaya ko na galing ng Pilipinas, wala tayong ipon, kaya wala tayong pera, kaya diyan tayo nagtsatsagang magpasyal. Hindi man kami nakakapunta ng ibang bansa o kaya kahit ibang probinsya. Kasi nga, nanghihinayang ka sa panggas. Tapos, kung may sasakyan ka man, usually, mga second hand lang, bihira lang yung bumibili ng bago. O kaya naman, ayaw mo rin magpunta kasi sayang yung gas. Kasi pag nag-ano ka, nag-ibang province ka, namasyal ka, ubos yung 500 mo, gas pa lang yun. $500 pataas, gas pa lang yun. Tapos mag-hotel pa kayo, yun. Ganun ang ano, ganun ang setup ng mga bagong dating, nag-a-adjust ka. So ang maghapon namin noon pag summer, matatapos yung summer na maligayang maligaya na kami, diyan lang kami sa park na yan, sa playground, sa school lang na to na playground. Diyan lang, masayang masaya na kami. Tapos iikot-ikot ako diyan, binabantayan ko yung tatlong anak ko. Yan ang pinakapasyalan namin, yung playground ng mga school. Tapos paminsan-minsan nakakalabas kami ng park, yung mga 20 minutes to 30 minutes drive dito, libre yung mga yon, mga garden. Ganun lang yung napapasyalan namin. Tapos nga pag nga lumabas pa kami, magbabaon lang kami ng kanin at saka ulam. <laughs> Hindi man kami kakain sa labas kasi nga nagtitipid, bagong dating, walang pera, <laughs> gano'n. So, ganyan ang mga experience ng mga bagong dating dito sa Canada, hindi madali. Kaya yung mga nagki-claim na ang hirap daw ng pinagdaanan nila dito sa Canada, hindi raw biro-biro. Totoo yun. Pero, hindi lang sila. Lahat. Pati ako, pati mister ko, pati mga kapatid ko, lahat ng mga Pilipinong bagong dating dito. Hindi madali ang pinagdaanan. Karamihan. Karamihan. Nag-adjust sila. Nag-adjust kami mga Pilipino dito. From scratch kami. Kanya-kanyang sakripisyo. Ibang-ibang paraan ng sakripisyo. So hanggang dito na lang yung ating video. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at please huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat!
Ayun, may pahuli pala tayong marites. Yang diyang bahay na yan, mga Pilipino yung mga yan. Tapos, bagong dating sila dito sa neighborhood namin, mga mag-iisang taon pa lang yata sila. Tapos ngayon, bagong dating din sila dito sa Canada. Baka nasa 2 hanggang 4 na taon pa lang sila dito sa Canada. So, alam niyo ba na napakalinis nila sa bahay at saka napakasinop. Pagdating na pagdating nila, pinaayos nila yung bakod ng bahay, nilandscape nila sila mismo. Tapos palaging punong-puno ng namumulaklak na halaman yung garden nila. Kumbaga eh, masinop sila sa bahay, talagang napakalinis. At saka sa garden pa lang, ang ganda na. Maayos na maayos. Magaling silang mag-landscape ng bahay nila. So, mga bagong Pilipino yan, mga bagong dating dito sa area namin.